Magandang gabi sa inyong lahat. May kwento ako para sa inyo ngayong gabi. Araw-araw si Mang Jerry ay naghahatid ng mga pasahero sa kanyang taxi mula Cubao hanggang Fairview. Isang gabi, may sumakay na babaeng nakaunipormeng puti. Tahimik lang ito at nakatingin sa cellphone. Nang mapadaan sila sa isang lugar na walang ilaw, napansin ni Mang Jerry na hindi na gumagalaw ang kanyang pasahero. Sa salamin, nakita niyang nakapikit ito. "Miss, gising po," tawag niya. Walang sagot. Nang huminto siya sa stoplight, lumingon siya para gisingin ang babae. Pero wala na ito. Ang natira lang ay isang lumang cellphone na may text message. "Salamat sa paghatid. Dito ako na aksidente nung nakaraang taon. Mag-ingat ka, may truck na walang preno na dadaan dito mamayang alas dose." Kung gusto nyo pang makinig ng mga kwentong katulad nito, i-like at i-subscribe ang aming channel. Salamat sa pakikinig at ingat sa biyahe.